So ano naman ang share ng consignee doon?
May royalty fee po siya, ah, one thousand five hundred
How much naman? one five lang. Per container.
per container.
But hindi ba siya mga problema kung siya din ng uh, may hawak sa container na may contraband at siya nahuli?
Ah, yan po yung arrangement eh. Hindi ko po
For a fee of one thousand five hundred, yan na risk ang uh, iti-take niya?
Ah, kasi po hindi naman din namin na iniisip na yun nga po may droga o kung ano pa man doon sa container. Regular shipment lang po iniisip namin.
Okay, so uh, sige, give me, can you give me an estimate kung ilang consignees ang ginagamit mo for your your business?
Ah, ang na, tatlo po.
Lima, anim, tatlo.
Opo.
<clears throat> Okay, now, customs. Hindi nyo ba ma... Wouldn't it be easier to track it na bakit itong tatlong consignees na to, ang mga containers sila, ang binabayaran taxes is ganito lang. Mababa. And they're always